Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Hanggang ngayon nga ay patuloy pa rin ang taping ng mga cast ng Can't Buy Me Love. Maraming mga bablis ang nakakita nga sa nasabing taping at maraming kinilig dahil nga talaga namang napaka-sweet umano ni na Donny at BELLE. Makikita rin dito na talaga namang masaya ang dalawa habang tumitingin nga ng cellphone. At dito naman ay talagang alagang-alaga ni BELLE si DONNY at talaga namang inayos ni BELLE ang buhok ni DONNY at literal na no one can touch my hair except kay BELLE Mariano. At halina at panoorin natin ang video habang naglalakad nga ang DonBelle sa kalsada.
Hello po!